Wala na. Magkano lang ang utang ko? 250 lang ang utang ko doon.
Eh, ba't ako sisingilin niya?
Ewan, pinalilista ko rin ang pangalan mo eh.
O, di ba? Magbago ka, magbagong buhay ka para sa anak mo, sa asawa mo. Iwanan mo na ang bisyo na yan.
Mahirap pagbago, pre. Iwanan ko lang ng pamilya ko kaysa iwanan ko ang bisyo ko.
Doon, yung tindero doon sa kantin, si Inday. Puta, nabuntis. Oh.
Hindi ako yon. Nagpa-plastic labo ako. <laughs> Tangina mo.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Halika rito, pare.
Ano na, pare?
Tanga na.
Tawag mo na naman ako.
Asa na daw yung ano, yung inutang mo doon sa kantin, yung bayad?
Ah.
Ako yung sinisingil ni Inday doon.
Si Inday na naman kasi. Wala na. Magkano lang ang utang ko? 250 lang ang utang ko doon.
Eh, ba't ako sisingilin niya?
Ewan, pinalilista ko rin ang pangalan mo eh.
O, di ba? Hindi, kaya
Ano na lang, masabit lang. Ikaw nakikinabang ka sa sahod ko, 400, binabawasan mong 20. Oh. Eh, di makabawi man lang ako sa'yo.
Hindi nga, pare. Eh, siyempre sino magbabayad doon? Ako eh, naghihirap, kanda hirap ako doon, pare.
Eh, deserve mo yan, pre. Grabe ka mang, ano, mangkurakot sa mga tauhan mo. Sa mga pinapasok mo.
Ba't magkano bang nakaltas ko sa'yo?
20.
Oh, napakalaki ba ng 20 sa'yo?
Oo!
Malaki sa'yo yung pare kasi may bisyo ka.
Huwag mo na pakialaman yung bisyo ko. Ako, di ako nangingialam sa mga buhay mo, ha.
May bisyo ka na, tapos matakaw ka pa sa ano, babae.
Huwag ka nang ano dyan, makarinig naman ano dyan.
Ay, malaman. Ay, tawagan ko misis mo.
Huwag mo tawagan naman. Ito si pare, wala rin to eh, no? Puta mo. Ikaw ang dahilan kung bakit ako natanggal eh.
Ako?
Oo!
Pare, pinoprotektahan ko ang pangalan mo. Ang pangalan ko hindi mo pinoprotektahan, pare.
Ang pangalan mo ay madungis na. Kaya dapat dungisan pa.
Sus!
Oh!
Sinira mo ako, pare.
Hindi kita sinira, pare. Walang ganun, pare.
Lumapit ka nga dito.
Ang layo mo.
Alam mo, pare, ito ano yun mo, ha?
Oh.
Ano, magbago ka, magbagong buhay ka para sa anak mo, sa asawa mo. Iwanan mo na ang bisyo na yan.
Mahirap pagbago, pre. Iwanan ko lang ng pamilya ko kaysa iwanan ko ang bisyo ko.
Ayan, ang yan laging ano mo, yung, yung ano, dahilan mo.
Oo. Ano to, matatag ang prinsipyo ko.
Dapat pare, hindi ka na bumuo ng pamilya kung ganun din.
Wala, nabuo nga, hindi ka naman binubuo yun, nabuo. Anong magagawa ko?
Isa pa yan. May nabalitaan ako sa'yo, pare.
Ano yan? Ang dami na itong nalalaman.
Yung ano doon, yung tindero doon sa kantin, si Inday. Puta, nabuntis. Oh.
Hindi ako yon. Nagpa-plastic labo ako. Tangina mo. <laughs> Nagpa-plastic labo ako doon. Tatlong plastic labo yon. Posible mamaya kalusot doon.
O, tignan mo, oh. Kala ko nililigaw mo lang.
Wala
Ba't nabuntis niya, binanatan mo, kinana mo.
Kilala kayo, nagpapakana man siya. Ako eh, bibili lang ako ng yosi.
Pre. Inaasahan nyo ng pamilya niya.
Oh, breadwinner yun.
O breadwinner, ang ginawa mo, winasa mong kinabukasan.
Ano? Ano? Anak lang.
Alam mo pre, grabe ka.
Oh.
Hindi ka makaano sa tao. Hindi ka na nakakatulong sa pamilya mo. Tapos sa akin, sinisira mo pa yung name ko.
Sira na ang matagal ang pangalan mo, pare.
Kasi sinira mo nga.
Oo nga, ako nga ang salarin nga. Gawa nga ng pandemic nga eh. Kaya nagkakaganito rin ako.
Ako, sige, aminin ko sa'yo.
Oh,
O, may bisyo rin ako.
Matagal na nga.
Pero hindi naman ako ganyan, ano, nagsisira ng tao.
Ay, nako, ngayon mo lang sinasabi yan. Maninira ka rin pagtagal ng panahon.
Hey!
Kaya mo, ako pa, ulol.
Eh, Kinakain ka na kasi ng ano mo, pre, sa sistema mo rin.
Alam mo ba? Pare, hindi pa kinakain to. Buo pa to, pre. Baka ikaw.
Ano, pinapaano ko sa ni Foreman, ayaw, ay, kaibigan lang kita eh.
Ayoko dyan kay Foreman, nagsisibo yan. Inikayat ako, di ako sumasama. Kaya nga, uuwi na ako.
Eh, kasi gusto mo nagsusolo ka.
Huwag ka lang maingay dyan para malang kahati.
Ang ina talaga nito ni pare.
Si pare, oh.
Ano, sabihin kita.
Pare, wag naman.